Hello guys, uban ko ninyo mag-unbox ko og akong gipalit nga silhig sa TikTok. Natingala ko guys kay silhig yang anong mubo. Lanot ba ni siya, lanot. Nara man siya, basin kuan ni siya kanang sumpay-sumpay nga silhig ba. Atong tan-awon ug unsay dagway ani guys. Kay na-curious ko unsay dagway. Anong putol siya. Ay. Kalaka. Wala na siya guys, oh. Kuan din siya. Sumpay-sumpay nga silhig. Ah. Mga sumpay-sumpay dahil ni guys. Ano siya, sumpay-sumpay. Kung hinayon kay basin. Sa man eh. Ah, wala siya guys. Ay. Wala ka, tulo ka buok. Tulo dahil siya ka buok guys. Okay na kay siya oh, tulo ka buok. Barato na kayo kaya ako nabayaran kay 270, apil na ang shipment. Tsada siya nga silhig guys. Kaning i-try ko. Ay, tuyok pa rin siya. Ah, okay. Nice kaayo, as in. Tulo ka buok. Wala ko. Naapil man siguro nila ko cut. <laughs> Yes, ahak ba ni guys? Okay kay guys. Tulo ka buok. Abi ko man ato og kanang kuan. Duha ra to ka buok. Ano siya guys oh. Oh. Nice kayo as in, promise. Nice jud kaayo. Tulo ka buok guys, tulo. Tulo ka buok. Oh, di ba? Oh, tulo ka buok na siya guys, tulo. Tulo.
Pagpalit unta kog silhig dito sa Gaisano, Ginoo ko, mahal kaayo, tag 400 kapin. Kato bitang sa Scotch Brite nga silhig. Nakalimot ko naka-order na diri ko ani. Bites kay guys, oh, tulo ka buok. Tulo ka buok tag 2 270 akong nabayaran. Sulit kaayo. Yan. I highly recommend gid ni siya. Alright, so guys, thanks for watching. Follow and share. Bye-bye.